Paano natin makikilala ang trabaho ng Diyos? Or paano natin malalaman kung aling simbahan or church ang sinasamahan ng Diyos? Ano ang magiging matibay na evidence kung sa lugar ba na ito ay sumasama ang Diyos? Alamin natin ito sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Ang trabaho ng Diyos. Kung titignan natin sa John chapter one verses one to four, ang Diyos ang siyang lumikha ng lahat ng bagay gamit ang kanyang banal na salita, at sa salita ay may buhay at liwanag. Sinasabi din ng salita ng Diyos na siya ay nagbibigay ng propesya at katuparan. Basahin natin ang Deuteronomy chapter eighteen verses twenty to twenty-two. Ngunit ang sinumang propetang magsalita para sa ibang Diyos o kaya'y magkunwaring nagsasalita para sa akin subalit hindi ko naman inatasan, ang propetang tulad niyon ay dapat patayin. Upang matiyak ninyo kung ang sinabi ng propeta ay galing kay Yahweh o hindi, ito ang palatandaan, kapag hindi nangyari o nagkatotoo ang sinabi niya, iyon ay hindi mula kay Yahweh, ang mensahe niya ay gawa-gawa lamang niya. Huwag ninyo siyang katatakutan. Amen. Malinaw na sinabi po dito, na kung ang isang propeta ay nagtuturo or nagpapahayag ng salita ng Diyos, ngunit ito ay hindi nagkaroon ng katuparan, ibig sabihin ito ay hindi nagmula sa Diyos, kaya't huwag itong paniwalaan. Ano ang magiging matibay na patunay na ang isang simbahan or church ay sinasamahan ng Diyos? At dito nanahan ang Diyos, una ay dapat na malinaw na naipapatotoo sa lugar na ito ang prophecy and fulfillment, at ang actual na realidad nito. At pangalawa ay dapat na malinaw na naipapaliwanag ang patungkol sa Secret of the Kingdom of Heaven at ang mga tunay na kahulugan nito. Mababasa natin sa Matthew chapter thirteen, ang Panginoong Hesus ay nagsalita sa pamamagitan ng talinghaga sa kanyang unang pagparito, ngunit nangako siya in John chapter sixteen verse twenty-five, basahin natin ito. Ang mga ito'y sinabi ko sa inyo ng patalinhaga. Subalit darating ang panahong hindi na ako magsasalita sa inyo sa ganitong paraan, tuwiran ko nang sasabihin sa inyo ang tungkol sa Ama. Amen. At pangatlo, dapat ang simbahan na ito at ang mga mananampalataya dito ay nalikha ayon sa salita ng Diyos. At pang-apat, kung saan sama-sama at nagtatrabaho ang Diyos, ito ang lugar na nakakatanggap ng matinding pag-uusig, persecution dahil sa pagsunod nila sa salita ng Diyos. Ito ang mga bagay na dapat natin malaman at maunawaan kung saan sama-sama at nagtatrabaho ang Diyos. Ikaw saan ka kabilang? Sa Diyos ba or sa Diablo? Dapat mo ito malaman gamit ang salita ng Diyos. Kaya naman sama-sama po natin itong alamin gamit lamang ang salita ng Diyos. Comment I'm interested. For update please follow, like, comment and share. If you feel blessed through the Word of God, you can support us by purchasing a product here. God bless.